Sa pagtahak ng landas ng Kwaresma, dasal natin ay punuin ng pag-asa. Para sa mga may karamdaman, lalo na ang may mga psoriasis, ilapit sila sa iyo, O Ama.
Panginoon ko, ako'y maliit pa, ngunit dinirinig mo ang aking dasal. Tulungan mo po ang mga may psoriasis, Panginoon ko.
O Diyos, gabayan mo ang aking kabiyak sa bawat hakbang at sa bawat pagsubok. Patatagin mo ang kanyang kalooban at ang kanyang kalusugan, O Panginoon.
Panginoon, sa iyong pagmamahal, ako'y iyong patatagin. Alisin mo ang sakit dulot ng psoriasis sa aking kabiyak, O Diyos.
Panginoon, ako ay may psoriasis. Ang sakit na ito'y bigyang lunas mo na. Kalakip ng krus ko'y ang pasakit na ito. Ngunit sa iyo, Panginoon, ako ay umaasa.
Sa mga pangaral mo sa Kwaresma, O Diyos, pakilinis mo ang aking kalooban at kalusugan, ang hirap na dulot ng psoriasis. Sa pag-ibig mo, Panginoon, ako'y nananalangin.
Sa pamamagitan ng aming pagdurusa, palakasin mo ang aming pananampalataya, O Diyos.
Panginoon, sa bawat krus ng Kwaresma, alalahanin mo kami. Patnubayan mo kaming may mga pinagdaraanan at karamdaman. O Panginoon, naway mapawi ang aming mga pasakit sa pag-asa at pananampalataya, kami patatagin mo, Panginoon.
Sa bawat sandali ng hapis at lungkot, patnubayan mo kami, O Diyos, sa aming paglalakbay. Tanggapin mo, O Panginoon, ang aming dasal at patuloy na punuin ng pag-ibig ang aming mga puso.
O Panginoon, naway kami iadya sa mga sakuna at kalamidad. Kanlungan mo kami ng iyong dakila at makapangyarihang kamay upang mailigtas sa mga panganib.
Ngayong Kwaresma, sa aming mga kahirapan, gabayan mo kami, O Diyos, hanggang sa huling hantungan. Sa iyong banal na pangalan.
Amen.